Abizu Artworks Production presents Mga istorya ni Lolo Tikio Mga katikio, kumusta? Welcome sa itong programa, Mga Istorya ni Lolo Tikio Apan sa dilipata magsugod o saysay sa itong lain nga istorya Please subscribe sa atong YouTube channel ang Arizo Artworks Production. I-click ang like o i-click po ang bell button for notification. Aron ma-update mo sa atong dugang pang mga uploads na atong ipasundayag din sa atong channel. Daghang salamat! Sa atong ikatulong na istorya nga itong isa-isa'y Ah, hindi. Ah, medyo drama ni siya kaagay niya sa duha ka batat o tito. Kag may sila, sige na silang magpuyog ko Sa diyang nag sila sa elementary, hangtod nag-high school, hangtod na nag-college. Ang atong mga bida niya niyang atong istorya karon, mao sila si Jake o si Rose. Kini si Rose, dato ni siya, nga pagka uh, agikan uh, ni siya sa kaliwat ng mga mga kwartahan ganit tag-iyan ni sila ang usaka kompanya. samtang kini si Jake anak daw ni siya o o ka simple ka pamilya ah uh, in other words pobre pod na pamilya kani si Jake o si Rose daan na ganit silang naigibati sa usag-usya di lang sila makasutorya tumod kay ma mauwaw sila no upadayag silang gibati no kining amahan ni Rose, istrikto ka ni siya nga pagkatao gusto niya nga kung maminyo manggali ang iyang anak kinahanglan nga dato pod ang iyang mapares no paghai ang babaya pero kung si Rose mao ipapiliot o kira niya bisag dili uh, kwartahan basta buutan lang o responsable na pagka lalaki nga mao'y iyang makauban si tibuok niya kinabuhi. Maong agpong nang si Rose no siyang amahan, nga dili yun siya gusto nga uh, naimanguyab niya nga o siya kapopre, no. Sa laing bahay, kini si Jake nag uh, nagskwela na siya college no first, sa uh, first year college, pero wa siya ka katiwas tungod siya kalisyon. May higayon nga nagkita sila si Jake o si Rose dito sa usa ka lugar. Lugar nga wala kayo tao. Aron maka uh, express siya sa iyang gibati kadto ni Rose. Iya kini gisultian sa iyang tinuod nga gibati nga dugay na niya gi gitago. Og si Rose po mi padayag pod ngadto ni Jake sa iya hapong gibati nga dunya. Apan dang giingnan si Jake nga gipungan siya sa iyang amahan na dili um, bakit pare siya dili niya kalipin ita sa ang amahan niya o sa pagpanguyab ni Jake wala siya syugta ni Rose tungod lagi kanya hardlock siya sa amahan bisan tulog sakit siyang buot ngamulikay na siya ni Jake dihilak pag ayo si Jake o si Rose, ilabi na sa ilahang mga nadungog sa usag usa kanila. Sa rasyon kung gano'ng dili mo sugod si Rose na nga manguyab si Jake ng ito niya. Mato si Jake, wak man siya katiwas o iskwela, nakahunda-hunda siya na mutake o scholarship sa si ilang skulahan. Mato, mitake siya. Hinoon si Jake, ah, uh, Brightman pod din siya nga klase sa pagka siya. O mao nagsugod na siya o um, eskwela. Pinaagi siya scholarship. Hangtod, pila kakatuigan ang bilabay na nakagraduate ragyod si si Jake siya ang kursyo nga doktor. Dahil higayon ng amahan ni, ni Rose, giatake siya ang kasing-kasing o gidala sa ospital problema ang idahan ni Raul tungod kay nalugi na manggun ni silang negosyo tungod po kay bisukso man po kay ng iyang amahan ko may usya ka doktor na may nila ni Rose o siya yung inahan o pagkakita nila sa doktor si Jake D.A. o sila magdahong na tahi mo lang doktor si Jake Kan ilang huna-huna na si Jake wala katiwas kong eskwela. Bawat ang isultian ni Rosie Jason ay tabok mina na nalugi na sila sa ilang negosyo. Huwag nagkalisod-lisod sila sa pinansya ng kahimtang. Huwag mo ito naingon si Jay na wala'y problema. Tungod kay siya mo ay mugasto sa tanay. Niwala sila'y babayran pisang piso. Bilabay ang ka kaadlaw nakita si amahan ni Rose, ang doktor na miduol kanila. O pagkakita niya ni ini nga si Jake di ay pwerte niyang hilak. Nagbasol siya sa ibuhat dibuhat nga ito ni Jay kasi siya magusag-gusto nga mahimo siyang banya ni, ni Rose tungod kay pobre kay Bawga na nga ipasaylo ang amahan ni Rose ng Tony ni Jay o gusto niya nga yeah. mo, mo, balik na siya nga ito siya yung anak na si Roche. O giabot ang higay, nagikasyan na silang duha. O malipayo na kayo ang ilang pagpunok. Sa atong istorya karon di ta mak makaingon ta. Di ka maayon na. Magkabignos ta sa atong isig ta Kwa puta po kay nila Nga sila naningkamot po ti ay. Gamakahaw ay siya kalisyon o ba ito mga idala, nga ito ang istorya ni Ning Higayuna. So naghantan salamat sa inyo ang pagpaminaw sa matang istorya nga ito ang uh, i-feature ito. sa ito ang channel, ang Arijo Artworks Production. Kinanaw siya bang inyo ang Lolo Tikyo. Taghang salamat!